Kamo diha nga nanagan sa pikas, nakauban na mo presidente pisot, mo balikta dayon mo. Dabawenyo, motuo ba mo kanang gatungtong diha nga presidente karon?
Baste Duterte, rain or shine, hindi iniwan ng mga tao. Rain or shine, tuloy ang huling meeting di Abanse sa Davao City. Magaling magsalita si Baste, walang script.
Mahimo ba sa presidente kung dili nato sa gitabangan? Kung wala sa uban ni Inday Sara, ano makatungtong ba di sa diha? Pero kinsa inyong gipili nga mayor dire? Nakabutang tag presidente 2016 na Dabawenyo, nakabutang tag vice presidente 2022 nga Dabawenya. Pangutan-on ta mo, musugot ba mo nga pulihan ninyo si Rody Duterte karon 2025 nga eleksyon? Di manguli na ta kay ulan. Pero di na ko kayo na ko taso na lang siguro ni kay ang importante basa tang tanan. Namakpak pod mo bisag kita wa ta kasabot tanan unsa to. Ug tan-awon pod ninyo katong una nilang attempt, nag-People's Initiative sila diri sa Davao. Gitawag nila nga People's Initiative and yet it came from Congress. Unsay gibuhat nila, nagda sila kwarta dire, nagda sila ayuda, papirmahan nila ang papel nga wala sila mag-ingon kung unsay himuon nila atong papel ato. Kato posible nga gamito nila palakambyuhan ang konstitusyon para magpadugay sa mga termino sa mga incumbent. Unsay gibuhat nato ni barog ta against ato og napugngan nato to. Sugad-sugad dire sa Davao City. Timanin ninyo, wa mi kaingon kami mga taga Davao nga dautan ang kwarta, pero among boto sagrado ihatag namo dito sa amuang gusto. Di gyud sila makat-on. Dugay na kay tang ginapakitaan, tanawa nagpataka-kata, nagkata-kata na noong ko. Dugay na kitang gipakitaan o progresibo nga pamulitika o pagda sa gobyerno ni Rody Duterte o mga kaubanan niya sa hugpong sa tawong lungsod. Unya karon kamo diha nga nanagan sa pikas, nakauban na mo presidente pisot, mo balikta dayon mo.
Kay ngano, gihimo ninyong Ginoo ang kwarta, wa mo kabalo. Paghumala ni tanan, ang muingon o muingon sa direksyon sa Davao City, ang mga Dabawenyo, dili ang kwarta sa administrasyon. Atay, si makurintihan tani. Ngayo gyud ang hustisya o kana pinaagi sa atong mga senador nga naa diri sa akong likod karon. Naa si Jimmy Bondoc. Sultihan lang tamo kani mga tawanan ni. Wala gyud ni nibiyak ang Rody Duterte. Unsay nakanindot? Lami kay sa paminaw ng ingunana kana kay ikaw mga di mo biya, pareha ra ninyo bisan nagula na wala mi biyae. Kami po dili mo bibiya ninyo. Si Jimmy Bondoc, dugay ng loyal, 2016 pa naa na na diha. Gamay pa ang datos ang survey ni Rody Duterte, gasugod pa lang. Walay motuo nga mahimo sa presidente kini dili Dabawenyo, pero nituo kang Rody Duterte. Naa si Jimmy Bondoc para piliyon ninyo pagka-senador. Kani bantaghin na inyong pagpaka Bato de la Rosa. Tangigit, kundi ni mahimo senador, paputol ko kugits. Walay lain, usa ni sa nakapatarong dire sa atong gobyerno, dako kontribusyon, nahimong chief PNP ug kompleto ni pag-abot sa panggobyerno. Na si Bato de la Rosa mo pilion ninyo pagka-senador. Kani, sige, hagiton na mong pagpak, Bong Go! Hantod karon naa lang gihapon pirmi nasa tapat sa kuamahan. Hantod sa kinalasan. May gani lang wa gyud ni gipasulod kay wa ko kay baw. Kani mga tawhanan nag nakasulod lang og mahitabo pa gyud to sa iya ha. Pero kadiyot lang, pagbantay mo aning eleksyon ni. Kung ang administrasyon gani makapakidnap og tao, pagbantay mo, total natay mga cellphone karon anang binuang sa eleksyon. Di ta mo sugot ana. Magbinantay ita mga Dabawenyo kay sukad kaniadto pa hantod karon namugna taning natugod nato nito sunad pinaagi sa pagtinabangay, pinaagi sa pagkahiusa, ug higit sa tanan pagtuo sa itong mga kaugalingon nga kita Dabawenyo.
Naa ang representante ni Dante Marcoleta, ihatag atong palakpak. O timan ninyo unsay gibuhat ni Dante Marcoleta. Duha ra sila sa Congress. Katong panahon na ilang Quadcom. Katong panahon sa ilang Quadcom, timan ninyo pipila lang ka congressman. Sa ako matimanan si Dante Marcoleta o si Duterte Youth Party List ra gyud ang mitingog ana. Ayaw ninyo kalimte ang mga tao nga dili mo talikod sa ilang mga kauban, labi na panahon sa pait, kay mao na ang mga kinahanglan ninyo mubantay sa inyo ang mga tao. Na ako'y pangutana sa inyo ang mga Dabawenyo. Motuo ba mo kanang gatungtong diya nga presidente karon, mahimo ba siyang presidente kung dili nato sa gitabangan? Kung wala sa uban ni Inday Sara, ngano makatungtong ba di sa diha? Tanawa ron, makita ninyo. Kinsay nas kauban nato karon kadagan pagka-senador. Ang mismong kauban niya. Pero noon, niingon siya, wa man kuno say problema gyud sa presidente. Ako to. Pero naa si Vic Rodriguez dire para pilion nato. Kay kaniadto mga nindot nila nga plano nga buhaton unta nila. Gusto niya unta ipadayon kay wala na natuman karon nga nakalingkod na si Marcos.
Wala na, wala na.
Pero tanaw nako ganing tawhanan ni nagyod na hangarin, nagyod na tumong nga mahimo diri sa politika. Kung ihatag ninyo maluoyng Ginoo naay Attorney Vic Rodriguez nga andam iduso ang iya mga gipang istorya pasalig karon diri sa eleksyon nato nga moabot ay karong Mayo 12, pilian ninyo. Na si Dr. Marites Mata, ingnan ta mo. Og tanawon ninyo, kita'y ginagubot yun karon. Kay wa ko kabalo, ingano man pod natay administrasyon nga puro kasuya ra ginapakita. Kay ni si bantay mo pakan mo buhaya diha, ulan ba? Timanin ninyo nga si Doc Marites Mata usa kini ka Dabawenyo. Ang contribution, pwede mo mulingkod ha? Lingkod lang. Lingkod. Sige. Ang contribution nato, Davao City, isa sa pinakadako na contribution sa national income nato. So timanin ninyo, kung well represented na pag-abot sa Senado, mas maayo og daghang pagmoabot na kalambuan diri sa atong lugar. Og ihatag ninyo ka higayon kang Doc Marites Mata.
O na, nibalik na. Kaya ingon ako kuan ba, kalaban na to, iputla na kong mic. Balik ko na ako! Hello, hello. Ah, nana, dibalik na. Balik. Ayo, anak lay. Lay, uy, buta, may anak sila, lay. Buang mo tong tawanan, ambak dito sulod. Kailangan balikon sa nako. Dok Marites Mata, magpapili nga senador ninyo karon Mayo 12, atong palakpakan ni siya. Na si Atty. JB Hinlo, kay bawo mo katong PDP Laban nga naa dire. Murag mo ay pag-abre, pagsugod yun sa filing of candidacy. Na istorya ko maginitawhanan eh. Sultihan ta mo, na unot ang utokan eh. Tanaw na ko, pag mahimo, mahimo ni senador. Progresibo ni nga tao. Daghan kong natunggan sa iyaha nga gwapo kayo ng mga balaod, pero siyempre iha man tong plataporma, pero ang pinakaimportante sa tanan, naa sa PDP Laban ug among giya dire kay si Rody Duterte ra gyud pag-abot sa panggobyerno ug unsa ang klaseng mahimong elected officials mi nga mulingkod sa gobyerno. Naa si JB Hinlo para atong pilion nga mahimong senador. Kani ba, mo'y dugay na kayo kasuporta sa tuwa. 2016 ba ni? Sige nilag dauton, sige nilag kantsawan. Pero kay bao mo, kaning tawhana ni kay bao sa mga kinabuhi sa mga pobre ug dugay ng supporter ni Rody Duterte. Ayaw ninyo pakyasa, Ipi Salvador, loyal kayo kay Rody. Hantod sa hantod yun na. Ingana ra ba gyud na kanang mga mopay kanang binuangan nila, mopay musutoy. Ilang ay baba ko. Kang Pastor Quibolo Quiboloy. Timanin ninyo, natay upat ka Dabawenyo karong kadagan.